Good day mga mi, kamusta kayo? Ang tagal na nung last time na nag-post ako at nag-voice over. Alam niyo ba kung bakit mga mi? I-reveal natin yan for today's video habang nagki-cake tayo. Ito nga palang cake na ito ay order sa akin. Bale, umorder na siya nung una kaya lang napalpak yung ginawa ko. Siyempre pagka ganon, ang hirap pagka hindi nasasas- nasasatisfy ang ating mga customer. Siyempre ang ginawa ko, sabi ko, uh, babawi na lang ako, papalitan ko. Pinalitan ko kahit na alam kong napakamahal ng mga ingredients for today's video. Alam niyo yan mga mi. Okay, balik tayo sa ating uh, kwento. Yun nga, kaya ako nag-stop mag-post sa aking mga video, sa aking vlog, dahil sa pangyayari na hindi ko inaasahan at hindi namin inaasahan ng pamilya ko. Nakunan ako, na-miscarriage, ayun. And syempre, nagkaroon ng anxiety, ng depression, dumaan sa ganon. Halos dumaan na yung sitwasyon na hindi ako makatulog or lagi akong takot. Kaya talagang yung mga dati kong ginagawa, nahirapan akong uh, maibalik ulit yung mga pagpo-post, yan. More on, ang ginawa ko talaga dahil sa sobrang takot ko, sa anxiety, sa depression, yan, more na lagi akong nagdarasal, yan. And syempre pagka inaatake na ka ng anxiety, iiyak ka, matatakot ka, yung depression pag pinagsama, ang hirap pala, hindi pala talaga biro, mga, mga, mga mi talaga. Kaya sa mga saludo ko sa mga taong uh, nakaka-recover sa mga ganong sitwasyon. Pero sa awa ng Panginoon, sa gabay ng Diyos, sa awa, sa gabay ng pamilya ko, dahil sa nandyan sila para tumulong sa akin, yun, kahit papaano nakaka-recover ako. And by the grace of God, napakabuti talaga ng Panginoon kasi hindi niya ako iniwan doon sa sitwasyon na hirap na hirap ako. Halos iniisip ko lagi, gabi-gabi, umiiyak ako na parang feeling ko mamamatay ako. Talagang grabe, sinubok kami. Sinubok kami ng pamilya ko ng sitwasyon na yon. Pero talagang sa mga ganong sitwasyon, kailangan lumaban tayo. Siyempre, ihingi natin sa Panginoon lahat. Huwag natin kayanin kasi sa sarili nating kalakasan wala tayong magagawa eh. Panginoon pa rin yung magbibigay ng strength sa atin. Panginoon pa rin yung magbibigay ng guidance at yung kanyang Holy Spirit. Maraming salamat na lang talaga at sa Panginoon dahil nandyan ang pamilya ko. Una sa lahat, syempre sa Panginoon. Pangalawa yung pamilya ko.
Na hindi ako iniwan dun sa laban na yun. Kaya sobra-sobra talaga yung um, pangyayari na yun sa buhay namin. Nagkasunod-sunod din after kong ma-discourage yung ano ko naman, yung bunso kong anak, ayan na, um, nadulas, naumpog, sobrang lakas ng pagkakaumpog niya. Kaya talagang nag-undergo din siya na parang um, sinitiskan yung ulo niya kasi nahilo siya. Grabe yung mga pinagdaanan, pero grabe din yung ginawa ng Panginoon. Kaya mga mi, kung sa inyo, talagang halapit tayo lagi sa Panginoon, ipagdasal natin kasi yung bawat araw na gumigising tayo kasi hindi natin alam kung ano ang plano ng Diyos sa atin. Tas ipagkatiwala natin sa Kanya lahat kasi wala namang imposible pag ang Panginoon ang kumilos sa ating buhay. Dahil sabi nga, ipagkatiwala natin lahat sa Kanya dahil siya ang naglalang ng langit at lupa. Walang imposible sa kapangyarihan niya, diba? Kaya talagang napakalaking tulong ng mga taong may ano, um, tumutulong ng panalangin, yung mga pastor, yung mga kasama mo sa church. Sa panahon ngayon, talagang hindi mo ititiwala yung buhay mo sa mundo eh. Kasi isang pitik lang ng Panginoon, talaga namang uh, wala tayong magagawa. Diba? Kaya ayun, sobra-sobrang pasasalamat ko sa mga taong um, tumulong, sa mga taong nagdasal para sa akin, sa pamilya ko. Ayan, unti-unti ako nakarecover hanggang ngayon. Pero uh, may plano ang Panginoon sa atin kung, kung bakit tayo nakakaranas ng mga ganong pagsubok. Tsaka alam na, alam naman natin na hindi naman niya tayo pababayaan at hindi, nandyan lamang siya pa nakikinig sa ating mga dalangin. Kaya talagang uh, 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 tulungan din natin yung sarili natin pag once, pati yung kapwa natin. Instead na mm, anxiety, anxiety, walang anxiety dati. Hindi pala ganun. Kasi nasabi ko rin yung dati. Hindi pala talaga biro, mga mi. Kaya talagang laban lang tayo, dasal, and itiwala natin sa Panginoon ang lahat. Tsaka sa mga paligid natin, um, huwag tayong magtiwala sa sarili natin lakas kasi hindi natin kaya. Idalangin natin sa Panginoon yung araw-araw nating buhay kasi siya lang ang nakakaalam ng lahat. Ayun lang mga mi. Ayan, ito na nga po pala yung vintage cake na nila ginawa ko. Actually, hindi nga to uh, vintage cake eh. Basta sinabi lang ni customer, kulay pink. Tapos, syempre, nagpala desisyon na naman ang ating mga mi. Yun lang mga mi. Salamat po. God bless sa ating lahat.